Nagbukas na pala ulit ako ng computer shop. Kaya yung mga bata dito tuwang-tuwa na naman. Ilang araw na nga daw silang hindi nakakalaro. Kaya namiss na daw nila makapasok dito sa loob ng computer shop.
Kaya pero
Pero sabi ko nga sa kanila, pasok lang talaga kasi di pa gumagana yung ibang computer. Kaya pinasok ko na ulit tong lobo kasi tapos na ulit yung opening. Chot! And dating sarado nga, nagbukas ulit. Namiss ko nga yung loob ng computer shop mga guys. Pero alam ko mas namiss ng mga naglalaro. At dahil sira nga yung mga ibang computer mga guys, sabi ko sa kanila, gawan na lang namin ng part two yung mga nangyayari dito sa loob ng computer shop.
pero sabi gawa di na kaya si
Kasi nasundan yung una namin ginawa. Sabi ko sa kanila, sino yung marunong umarte? Halos marunong naman umarte yung mga bata dito mga guys. Kaya ngayong araw nga, gagawin muna namin yung mga kadalasan na nangyayari dito sa loob ng computer shop. Alam na din naman nila yung gagawin nila kasi sila din naman yung naglalaro dito. May mga gumagana pa din naman computer, kaya pwede pa din naman mag-shooting dito sa loob ng computer shop mga guys.
kaya
Dito pala sa loob, heto yung kadalasan na nangyayari.
nasa
Sa tuwing nasa tindahan nga ako, laging heto yung sinusumbong sa akin.
Kuya, kuya, may nanonood po ng Cocomelon.
Sino?
Sila po.
Saan? Tingin?
Andun po.
Tara, dito tayo.
Ayun po sila.
Ano pinapanood mo?
Ah! Cocomelon! O M G! Yung crush ko!
Ano sabi? Ang, Ang ganda mo talaga, kamukha mo si Mika. Far away, I'll be the pain na malaman ko na kayo na pala ng best friend ko, nasasaktan ako.
Uy! Ingay mo!
Nakalat mo pang...
Oy, huwag ka na magkanta. Pinagpalit ka na sa'yo. Di ka naliligo. Ang bantok-bantok mo na. Dito! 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 Di dyan! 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 Di ka nga ako na lang nga! Di ka marunong! Ganito dapat oh! Oh, ganyan dapat oh. Nandito yung mga kalaban. So, wala talaga.
Ikaw na lang. Di man ikaw nagbayad ng oras eh.
Tol, pwede na. Marami na oras ko. one hundred minutes.
Sige, tol. Daya kayo.
Ah, sombrero!
Ayan!
Tara, computer tayo.
Wala kaming pera.
Ako bahala sa inyo, mayaman ako eh.
Yaman ko.
Sana all manyaman, chot. Heto yung pinakaayos sa lahat.
yung
Bang ililibre ka ng kaibigan mo ng oras sa comshop.
mad kaya
Madalang lang yung ganyang kaibigan. Kaya wag mo talaga siyang aawayin. Kasi pag inaway mo yan, bukas babayaran mo yung nilibre niya.
bu
Chot! Heto pa.
kaya
Heto yung madalas mangyari dito. Yung mga naglalaro sa sobrang likot sa upuan, hindi mo alam kung saan pupunta.
ro
Ayan, nag-extra pa nga si Chawot. Marami pang ganap dito sa loob ng computer shop mga guys. Nakadalasan nga, para naging akong tatay dito mga guys. Chawot! Namiss nga daw nila yung computer shop. Basta ayun lang.